Ito guys, unang huli natin ngayong araw. Unang huli, ayan. Dali guys, dali. Hindi tinamaan. Lumangoy. Pumunta kaya. Hindi ko na nakita guys, pero ito babawi tayo, meron isa dito. Ito medyo malaki-laki ito guys. Medyo malaki-laki ito. Ayan. Lapad guys, oh. Lapad. Tusukin na natin para sigurado. Yan, palangoy natin saglit. Tapos ayan. Oh, sarap ng sinabawan nito guys. Yung maasim na maasim. Siyempre ito ulit para sure ball, walang kawala. Ayan. Nakita ko lumangoy dito sa gawin na to. Kapit lang natin, makikita natin yan. Ayun guys. Ayun, ayun, nakikita ko na yung buntot. Ito, andito, andito. Sapul guys, sapul. Dali guys, oh. Lapad na rin kasing lapad ng nilaparan. Ayan, oh. Ayun guys, silip ulit tayo dito. Ayun, may nakita ko. Ano to? Ibang brand ng ano to ah. Ibang brand ng cuttlefish. Panain na natin guys. Ayun, dali. Tingnan natin, kuhanin natin. Ayun, hugutin na natin. Oo nga guys. Ibang brand nga to ng cuttlefish. Ayun, oh, yung maliliit lang. Yung hindi lumalaki. Ganito lang siya kalaki guys. Oh, meron na naman dito guys lumangoy na isa. Ayun. Okay, titirahin lang natin.
Ito guys, nakapana nga pala ako ng angol. Dito lang sa gilid ng ano, mangroves. Ayan oh, nakatago lang siya. Dali, buhay na buhay pa. Siyempre ito hugurit para siguradong walang kawala. Ayan. Yan guys, dali yan. Lapad talaga guys oh. Siyempre kailangan natin tuhugon ulit yan. Tutusukin natin yan para walang kawala. Para sayo-sayo na talaga. Ayan. Tali, hugot. Ayun, walang kawala talaga. Ayan, pasok na pasok guys oh. Ayun guys, bago ako tumira, ayan, ayusin ko muna yung aking pana at nagkabalo-baluktot ang lastiko niya. Ayan, para makabuelo mamaya. Ayan, ayan. Okay, may nakita ko ulit guys, andito. Panain na natin to. Ayan, dali guys. Ayun. Sa pulsi ano, baby fish. Ayan. Ayan oh. Ayan, dead ball agad oh. Ayan oh. Ayun, tama yan sa gilid. Ayan. May nahulog na sanga, nakakagulat naman. Ayan guys, makalipas ang isang oras, ito na lahat ng nakuha ko. Ayan, eh, madami-dami na rin. Ito guys siya lahat, ayan. Makakaulam na din pang mamayang gabi hanggang bukas.